Akong lutuan akong manghod og akong papa. Kay gahapon akong manghod ning reklamo utan daw ang sudan. Akong lutuan akong manghod og akong papa. Kay gahapon akong manghod ning reklamo utan daw ang sudan. Karon manok, manok nga timplado naman ni katong Magnolia ba mo ni atong pasud-an kay syarog magreklamo pa. Atong palitan og Coke kay gahapon nagreklamo siya sa juice kay bidlion daw siya. Karon Coke. Out dai sa akong manghod no nga tamilian no, di ban unta gwapo. Karon manok, manok nga timplado naman ni katong Magnolia ba mo ni atong pasud-an kay syarog magreklamo pa. Atong palitan og Coke kay gahapon nagreklamo siya sa juice kay bidlion daw siya. Karon Coke. Out dai sa akong manghod no nga tamilian no, di ban unta gwapo. Palit sa kog Coke, diha ra man kong palit o dolo. Dara. Kapalit na, di na magreklamo og bidlion sa juice. Ah, gauna-una gyud siya ay.